Mga kabutcher, ngayon naman magtatabas ako ng itong galing sa New Zealand na ano, tupa. Yan, kita niyo yan. Silver Farm yan, Silver Farm. Maganda to, magandang quality ng tupa na to, kaya panoorin niyo. Sa mga wala pang alam magtabas ng tupa. Itong style namin magtatabas dito ng ano, sa Middle East lang, dito sa kumpanya namin. Yan. Napakalambot itong karne na to ng ano, New Zealand na galing ano, Silver Farm na kumpanya. Kaya shoutout sa mga nagtatrabaho dyan na Pinoy sa Silver Farm. Marami dyan, nakikita ko sa vlog ng mga ano, vlog sa New Zealand. Yan, babay parts ko ito mga butcher. Shoulder. Kaya laging inuuna namin yung shoulder mga butcher. Kaya yung mga nagtatrabaho dyan sa New Zealand, shoutout sa inyo. Swerte kayo kasi maganda yung trabaho niyo dyan. Sa amin dito sa Middle East, wala, sakto-sakto lang mga kabutcher. Yan sa New Zealand, maganda yung sahod nyo. Dito sa Middle East, tiyaga lang. <laughs> Kaya, Jay. Kaya sabi pa nga mga kabutcher, pag walang tiyaga, walang nilaga. Balang araw din yung mga tulad sa mga butcher dito sa Middle East, makarating dyan sa mga malaking bansa. Kaya bigyan nyo lang kami ng mga tips mga kabutcher, paano mag-apply dyan sa New Zealand, sa bansang Australia. Ah. Yan, ganyan lang yan mga kabutcher. Ganito yung estilo namin na magtabas dito ng tupa ng New Zealand. Gandang quality talaga itong tupa ng New Zealand. Napakalambot mga kabutcher. Kita nyo yung tatak niya mga kabutcher. Yan o. Silyado yan ang galing sa ministry ng New Zealand. Yan, pag matapos na yung ganyan mga kabutcher, hatiin na natin sa gitna. May joint ito dito. Wala nito kasi gagawin ito namin ito loin chops, ito yung ribs, lamb ribs, tsaka lamb chops. Mm. Yan mga kabutcher. Kaya sa mga hindi pa masyadong marunong, panoorin nyo lang yung video namin para may matutunan kayo mga butcher. Pakita ko sa inyo kung paano ko ito lagariin. Ingat lang tayo sa banso mga butcher.
Bali ito yung ano, pakita ko sa inyo mga butcher. Bali ito yung lamb ribs, ito yung lamb chops. Sunod ko naman itong ano, pakita ko sa inyo, tanggalin yung yung leg niya, lamb leg niya, tsaka lamb chops niya. Loin chops niya pala. Hindi lang makita kasi nga nasa taas yung camera. Bali mga butcher, ito yung loin chops niya. Bali ito naman yung lamb leg niya. Lalagay ko ito sa ano. Ganda ng karne. Yan, bali ganyan yung parts niya mga kabutcher. Ito yung lamb leg. Ito yung shoulder. Ito yung loin chops. Ito yung lamb ribs. Tsaka itong lamb chops. Kaya hanggang dito na mga butcher. Sana may matutunan kayo. Ganun ang parts ng ano, tupa. Okay?